Basta, Your Honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po.
And then, sino nga yung mayor nga ng
Madam Chair.
At pogi po ba siya?
Pangasinan? Ha? Ay, hindi, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs> Boyfriend?
Po. Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala ka live-in partner?
Wala po.
Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng uh, POGO operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Wala ka relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala pong...
Paano, paano, paano nililink sa'yo? Romantically? Or, or what? Or what not?
Yes po, Your Honor.
Sino, sino?
Huwag na po <laughs> natin pag-usapan.
No, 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 because I have, no, this is not a laughing matter because I have received a very reliable information that uh, you have a live-in partner that manages the uh, POGO operations in your your town.
Your Honor, hindi po, wala pong katotohanan po yun.
Hmm?
Kahit nga po ipalabas niyo po sila, magharap po kami, hindi po yun totoo.
Eh, mayor din, kapwa mo mayor.
Sino po, Your Honor, sino po kaya siya?
Hmm?
Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun.
Eh, pag uh, idadivulge ko, eh, siyempre, di-deny mo.
Ah, hindi naman po kasi totoo.
Mayor sa isang uh, bayan sa norte.
Opo.
May kilala ka ba?
Ah, Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po.
O, sa Pangasinan.
Pangasinan, meron po. Alam ko na po yung nililink niyo po sa akin.
Oh, hindi ako naglilink sa'yo. <laughs> Wala akong ano.
Pero wala pong katotohanan, hindi po totoo.
Sino, sino ba yon nililink, nililink sa'yo?
Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ako ng totoo.
Ikaw, ikaw nagsasabi, ma, ma, uh, kilala mo na kung sino yung nililink ko sa'yo. Sino, eh, sabi, sabihin mo kung sino.
Basta, Your Honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po.
Then, then sino nga yun na ano, eh, pinapahiwatig mo na eh, sino yung nalilink sa'yo.
Madam Chair.
Your Honor, ah, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink, siya po yung nalilink po sa akin na mayor, ah, pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Ha? Ay, hindi, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs>
Yung po nagkwento po sa inyo na...
As Sen Jinggoy said, hindi po laughing matter ito.
ni- Opo. Opo. Sorry po.
Madam Chair.
And Sen Jinggoy, I think Sen Raffy would like to interject, if you
Singit
Alright.
will allow.
lang, mabilis lang.
Please, please.
One second.
Sen Raffy.
Sen Jinggoy, uh, kasi uh, alam ko na the reason bakit uh, nabanggit yung mga mayor kasi that's connection. Uh, Ma, ma- importante po yan. It's not laughing matter, really.
Be- because
Ang ginagawa lang din sa Jinggoy is establishing your connection. Lumawak yung connection mo, kaya lumawak din yung uh, negosyo mo. Now, aside from mayor, yaman din na pinag-usapan natin yung linkage. Nalilink ka sa isang ah, sa executive department, isang mataas na opisyal. Did you know that? Pero alam mo yon na isang mataas na